At ito mga idol, oh, pangalawa. Yan, dalawa mga idol, magkasunod. Puro babae mga idol, oh. O yan. Ay, tuloy-tuloy. At ito, isang kilo. Crabs mga idol. Gawin natin ito mga idol yung ating lambat. Limasag ito mga idol, mga limasag. Kahapon natin ito yung area mga idol. Kaya lang nung hapon na putol yung kanyang dulo mga idol. Oh. Isang buya lang ito mga idol. Buti lang hindi na nadaanan ng sasakyan mga idol, ng bangka. Kasi kung nadaanan ng bangka, may posibilidad na mawawala yung ating lambat mga idol. Kaya ito, maaga pa tayo mga idol. Kaya lang yung uh, amihan, maaga rin mga idol. So, pasapalaran ito mga idol. Maaga pa. Mapagusgos na mga idol. Sana may huli rin mga idol. Yan. Yan yung ating buya mga idol. Lakas ng amihan mga idol. Maaga pa. O yan. Ang ating buya kaya hapon mga idol. Naputol kasi ito mga idol. Kaya isa lang yung ating buya. Plastic. Gamit tayo ng plastic mga idol para makabawas sa dumi mga idol. O yan. Start na tayo mga idol. Sana may blessing din. Kasi mamaya talagang mas mas malakas na itong amihan mga idol. Baliktad ito mga idol.
Bilhin sila ng pangulam. Masaya na mga idol. Yun! Yung una natin masag mga idol, oh. Oh! Babae mga idol. Sana tumuloy-tuloy mga idol. Yan, malaki yun mga idol, malaki. Aroy! Ito na mga idol. Anong klaseng alimasag na ito mga idol? Oh! At ito mga idol, oh, pangalawa. Yan, dalawa mga idol, magkasunod. Puro babae mga idol, oh. Oh, yan. Sana tuloy-tuloy mga idol. Tatlo na. Puro babae mga idol. Uy. Shit. At ito mga idol. Yan. Pang-apat natin ito mga idol, oh. Wala pa tayong nakikitang blue crabs mga idol. Puro babae. Ito, kumbaw. Sarap din ito mga idol, mataba. Kaya matigas. At ito na. Itlog ng pusit. Uy, sus. Ako, sayang. Oh, itlog ng pusit mga idol. Sayang. Ito pa. Ito na mga idol. Yung blue crabs na sinasabi mga idol. Yan. Nag-blue crabs din tayo mga idol. Dito sa spot na ito mga idol. Ito pa mga idol. Blue crabs ulit mga idol, oh. Oh, sana tumuloy-tuloy mga idol. Ah, bawi gasolina na lang. At doon sa dulo mga idol, merong pumuputi mga idol. Ito pa. Isang. Ito na mga idol. Dalawang piraso yung pumuputi kanina mga idol, oh. Yan. Puro blue crabs nito mga idol. Oh, dalawang piraso. Puti, yung sumusunod mga idol.
Ito mga idol, may kasunod din, awa ng Diyos mga idol. Sinundan din ng isang pabay mga idol. Oh, mabigat-bigat din mga idol. Kahit pa paano yung makadagdag din ng presyo. Presyo niyan mga idol ay tag three hundred na dito sa amin. Yung isang kilo. Yun, sinundan din mga idol ng isang babae mga idol. Oh, oh, kalimitan puro babae mga idol. Sana nahuli natin dito mga idol. Dalang lang yung blue crabs mga idol. Ito rin mga idol. May blue crabs din mga idol, awa ng Diyos. Nakadagdag din ang isang blue crabs at ito mga idol. Anong tangalawag dito sa lugar ninyo mga idol? Yan o. Malit. Ito pa mga idol. Yan. Isang babaeng malaki mga idol. Sinundan din ng isang blue crabs mga idol. Oh, magkasunod-sunod na mga idol. Sana tuloy-tuloy. Ito. Yun, may pagi na naman. At saka ito mga idol. Oh. Isang blue crabs mga idol. At mayroong kasamang pagi. Ano? Yun. Isang babae ulit mga idol. Malayo pa itanaw na natin ito mga idol. Dahil sa kanyang kulay mga idol. Oh, dilaw-dilaw. Ito pa mga idol. Sinundan ng isang babae mga idol. Oh. Yan. Paisa-isa lang mga idol. Pero kita naman na malalaki ito ang kanyang gramo-gramo mga idol. Kasi ito ay babae. Maano yan siya mga idol, mataba. Yung mga ganyang alimasag mga idol. Aroy. Ito naman yung pagkalaki-laking sales na rin. Oy. Oh. Ito pa, pahabol mga idol. Yan. Ganyan mga idol. Oh. Babae natin mga idol. Madagdagan pa. Ngunit paubos ng ating lambat mga idol.
Oh, ito. Isda mga idol. Oh. Buhay pa. Ang ulam na mga idol. Tabangungo. Tawag sa amin yan mga idol. Kanduli. Ito na naman mga idol. Magandang blessing na ito mga idol. Pinaisa-isa niya pero sunod-sunod naman mga idol. Yan oh. Sana ay madagdagan pa. Ito mga idol, isang babae ulit. Yan oh. Sumunod mga idol, sumunod. Kahit pa paano mga idol. Ayos na mga idol. Meron na tayong pambayad gasolina. Tulong. Yung ulan mga idol, nandyan sa likod natin. Bumabagsak na. Ito pa mga idol. Meron pa mga idol. Oh. Lamang ang babae dito mga idol. Magandang spot ito mga idol. Oh. Ito pa. Malaki-laki ito mga idol. Oh. Yan. Puro babae mga idol ang ating huli dito. Oh, ito malaki-laki ang isa na ito mga idol. Yun, isang blue crabs ulit mga idol. Yan. Nadagdagan din mga idol. Pero madalang yung, pero mga idol, madalang yung ating kwan. Madalang yung ating blue, blue crabs. Kaysa sa babae talaga mga idol. Mas marami yung babae natin mga idol. Sa laot natin na ito ngayon mga idol. Ito, pahabol mga idol. May kasamang isda oh. Yan. Malaki rin mga idol oh. Tapos may isang isda. So yan, awa ng Diyos, blessing na mga idol. Bangka pa dyan, bangka pa. At sinundan nga mga idol nito oh. Maniwala nga mga idol. Totoo nga mga idol. Sinundan ng isang babae ulit. At ito rin mga idol oh. Panibagong babae. Maliit-liit siya pero piling-pili na mga idol.
Ito pa mga idol. Isang blue crabs mga idol. Tuloy-tuloy na sana. Sana ay dumiretso-diretso na. Tuloy-tuloy na. Dahil ulan na mga idol. Ayan sa ating likuran. Bumabagsak na. Oh. Ito pa. Ang babae ulit mga idol. Yan. Sinundan din mga idol. Yan. Oh, sa hindi pa po nakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawin sa aking munting channel. Pasuhit-pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Yan. Tapos na ito mga idol yung ating lambat. Sana huwag mabasa mga idol ang ating cellphone. Dahil lumalakas na yung ulan. Yan sa ating likuran. Ang panahon dito sa amin ngayon mga idol. Yun! Panibagong blessing ulit mga idol. Oh! At dito na. Last bantasan na mga idol. Ano yung dinugtungan. Oh, patapos na. Yun! Isang babae ulit mga idol. Oh. Tuloy na sana, tuloy-tuloy. Dito pa mga idol. Sana yun pa. Tatlo mga idol, magkakasunod pala yun. Oh. Yan. Isang blue crabs, dalawang babae mga idol. Nandito pa ang kasunod mga idol, pang-apat. Yan. Oh, dito sa dulo mga idol. Ito mga idol, na dulo. Ito kasi dito mga idol sa bandang dulo na ito, wala nang buya, naputol kasi kahapon mga idol. Sobrang lakas ng amihan ng ating pag-arya. Mabit kasi yung lubid sa kalagitnaan ng palatik natin mga idol ng bangka. Aroy! Woo! Pa! Babae mga idol. Hindi pa ako makagat.
At ito, isang blue. Yan. Crabs mga idol. Kasi nung dati dito mga idol, babae. Yan. Dito sa dulo mga idol. Sa dulo yung ating alimasag mga idol. Ito pa. Kasunod mga idol. Uh. Sana mga idol, na yung urong natin doon banda. Para yung alimasag. Yun, tapos na mga idol. Lumalambot na. Hindi pa pa nakakapag-subscribe mga idol. Baka kayo magawi sa ating munting channel. Yan, may isda pa. Pasuyo na mga ating munting notification bell mga idol. Yan, ipapakita ko na lang mga idol yung ating huli. Mamaya pag sa tabi na. Yung na isda. Meron na. Kita ko na lang mga... Pakita ko na lang mamaya mga idol. Pag doon na tayo sa tabi. Eh, malakas ng amihan. Hangin mga idol. Ay, sisirit na tayo. Ito. Pinakadulo mga idol. Oh. Tuloy ito mga idol. Oh. Yan oh. Yan, sisirit na tayo mga idol. Kita ko na lang mamaya mga idol ang ating huli. Ito tayo sa tabi.
A few moments later.
O yan mga idol. So nandito na ako sa bahay mga idol. So bali hindi na ako nakapag-video mga idol doon ng aking pagtanggal sa bangka mga idol kasi umaambon. So baka mabasa yung ating cellphone. So kaya minabuti ko na lang mga idol na dito na lang sa bahay video mga idol. So ipakita ko na lang mga idol yung aking kuha. Bali binaba ko sa banyera na hinati mga idol. Uh, kuan. Okay. Yan mga idol yung ating kabuang huli sa araw na ito. Bali lalagyan natin dito sa bahay mga idol. Sa dala-dala natin na lalagyan. Yan mga idol. <clears throat> Ilinis natin ito mga idol. So kahit paano mga idol ay nakabawi tayo ngayon mga idol. So, ayan. Lamang yung babae dito mga idol sa ating huling ito. Ayan. Oh. Halos karamihan ay puro babae talaga mga idol. Ayan. Yan. Ito mga idol. Oh. Yan. Oh, buhay na buhay pa mga idol. Ito malaki mga idol oh. Yan. Oh, blue crab, ilang piraso lang ito mga idol. So sa hindi pa po nakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa aking munting channel. Pasuyot pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Mayroon palang isang pagi oh, nadamay ito kanina mga idol. Patay na kasi ito mga idol kaya hindi ko na binitawan. So ipapamigay ko na lang yan mga idol. Ito oh. Oh, lalaki talaga mga idol. Yan. Ulam na ng mga bata yung iba mga idol. Yung iba ito mga idol, ibibenta natin. Yung iba mga idol, pang ulam na natin ito mga idol. So yan, maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. At mayroon tayong ito, kanduloy yan mga idol, tawag sa amin. Sama yung panahon dito sa amin mga idol, makulimlim. Yan, maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat mga idol. Yan lang ating huli sa araw na ito. Yung kabuuhan mga idol. Balik solo lang tayo na ng lambat mga idol. Wala tayong kasama.